Sa episode na ito, tila ba ay hindi nga matutuwa ang ating Secretary Kim dahil sa mga binitawang linya ni Brandon, kung saan nangyari ang lahat ng ito dahil nga sa nang araw na yon ay half day itong si Secretary Kim. Bagamat nagpaalam siya kay Brandon, subalit tila ba ay kinainisan ito ngayon or kinaseselosan ngayon ni Brandon. Nagmeeting sila sa Idea X kung aling larawan nga ni Morpheus or nito ni Cyrus ang kanilang gagamitin sa event na yon. Subalit wala siyang mapili, naiirita ito at selos na selos dahil alam nga niya na ng mga sandaling iyon ay kasama ito ni Secretary Kim. Kaya naman na marahil ay tinawagan nga nito ang naturang secretary at pinababalik sa opisina. Sa labas nga ng gusali, doon ito naabutan ni Secretary Kim at ni Cyrus. At bago nga tuluyang umalis din si Cyrus, nagawa pang banggitin ni Secretary Kim ang salamat Ninja Boy. Na mga oras na yon ay talaga namang hindi maitago ang pagkairita, ang pagkaasar ni Brandon. Kaya naman nang nasa opisina na nga sila dito, matapang niyang isinuggest kay Secretary Kim na dapat na umano nitong burahin, kalimutan ang mga nakalipas. Nakaagad rin namang sinagot ni Secretary na di umano importante sa kanya ang bagay na yon. Matapang ang naging kasagutan dito ni Brandon na aniya, important enough to upset the person you flirting with? For God's sake, Secretary Kim, let's stop flirting and start dating. Ang mga katagang ito ay talaga namang tila ba ay hindi nga magugustuhan ni Secretary Kim. Kaya naman mga kaibigan, tutok lang dahil mamaya pong midnight, mapapanood natin ang full episode 20 ng What's Wrong with Secretary Kim. Sa iyong palagay, magagalit nga kaya dito sa Secretary Kim sa mga katagang binitawan na ito ni Brandon? Para po sa iyong komento, just leave your comment below. At kung hindi ka pa po nakasubscribe, please do subscribe po para updated po kayo sa mga latest na kaganapan ng number 1 teleseryeng sinusubaybayan. At proud ka KimPau, hello po sa inyo. Tutok lamang po at please do subscribe. Muli po maraming salamat. At siya nga po pala sa mga ayaw po ng mga ganitong videos, you can skip naman po at hanapin ang videos na naaayon sa inyong kagustuhan. Muli po maraming maraming salamat. God bless you all. Bye!